Open namin ang regalo ni Jade. Galing kay Ninang Jessa. Ay, wow! Ay, ang daming kotse. Thank you ka kay Ninang. Hi ka doon, hi. Hi ka dito sa ko. Hi, Ninang. Thank you ka.
Ninang, thank you.
Ito pa, oh. Ay, ang dami, oh. Ay, Ninang Jessa. Thank you. At may ampaw pa siya.
Yeah.
May laman 200. Thank you, Ninang. Ito naman isa. Ito, saan to galing?
Ito naman.
Kay Ninang Rona. Thank you. Thank you ka kay Ninang Rona.
Thank you, Mama.
Thank you, Ninang Rona.
Gamit yan sa shirt.
Ay, wow! Ang ganda!
Maya na.
Ay, ang ganda.
Maya na yan, ah. Maya na to ah.
Ang ganda.
Maya na yan ah.
Mamaya mo na isuot. Lalabahan muna natin. Uy, ang ganda. Uy, Spider-Man. Oh, thank you, Ninang. Stop mo sa gilid, Bong. Stop mo na sa gilid.
Akin.
Okay. Ito, galing kay Ninang Berna.
Akin yan.
Ay. Thank you so much, Ninang Berna. Ito naman galing kay Ninong Christian. 1, 2, 3, 4, 5. Thank you, thank you so much. Aba, baby, naka 900 na yung baby ko. Thank you ka sa kanila. Thank you ka. Hi ka. Thank you po. Kamo.
Thank you po.
Flying kiss mo sila, ah. Ayun. Ayun na.